Hi guys! Today's video ay manihapon mi diri sa gawas. Ayan si Pampam, upuan niya. Ang ulam niya ay paksiw. Magikunis-kunis. Yan si Madam, guys. O, among sudan karon ay isda nga inunon. Butangan og talong og okra. Ay, di pala. Kuan pala sa to? Ampalaya. Unay luto ni ihang sweetie. Yan, yung luto, mais. Ako kay Oh, dukot sa mais, guys.
Dukot. Mora na dukot?
Gisabawan ni siya og inunon. Akong gihumol ang dukot sa inon ano sa sabaw. So yan, mo na dukot sa mais, guys. Oh. Yan si Pampam, ayan. Antay siya magpahungitan. So, mga unta karon, inunon, nadugmok, mais. Ayan.